Alam nyo mga idol, sa pag-akyat natin ng Marilaque, ang dinadayo nila dito is yung napakaganda ng kalsada, and then yung mga view, din napakalabig ng panahon, at yun, natutuwa sila sa kanilang pagbabangking. Yan. Saka isa pa, yung mga uh, magagandang tanawin, lalo na yung mga punong kahoy, saka yung mga magagandang view. Yun ang kanyang dinarayo, at saka siyempre sa kanilang pagbabangking. At isa pa, habang nag-enjoy sila sa pagra-ride, yan, maraming nadadaanan ng mga restaurant ng mga masasarap na mga pagkain. And then pagkatapos ng kanilang pagra-ride, yan, nagyayahan ng mga barkada para kumain. Uh, ito mga idol, yung nasa taas na to ng bundok. Yan, yung mga napakagandang mga view. Yan. Uh, malapit na rin to sa Buso-Buso. Yun, yung resort dyan sa Antipolo, yung Buso-Buso. Yan, malapit na dito. Katabi lang nito guys, itong uh, kinukuhanan ko ng video. Yan, napakaganda. Saka siyempre, habang pinapanood mo ang uh, mga view, parang nababawas, nababawasan at nawawala din yung, yung stress. Yan, pag nalanghap, oh, ito na guys, yung Buso-Buso. Yan, resort na katabi ng kalsada. Habang sa inyong pagra-ride mga idol, uh, siyempre nababawasan na din ang uh, stress, kumbaga pag-relax habang nagra-ride. Saka dapat ang takbo, chill-chill lang. Na hindi dapat yung uh, sobrang bilis, dahil pag sa sobrang bilis, siyempre nakataya na rin ang inyong buhay doon. Pwede kayong maaksidente or mawala ng buhay or mamatay. Kaya mga idol, uh, sa aking pag-ride, eh, chill-chill lang. Yung tamang ride lang habang pinapanood yung mga magandang view, and then yung mga kasamahan ng mga rider na nag-i-enjoy din sila sa kanilang pagra-ride. And yung iba may kunting banking, pero hindi naman yung talagang sobra-sobra na na uh, pag-banking. Kumbaga katuwaan lang. Ah, ito na, nandito na tayo sa uh, location mismo ng uh, Marilaque. Yan, ito yung mga uh, lugar na talagang uh, takaw aksidente. Yan. Yan sa baba mga idol, yan yung mga H P G na chine-check up yung mga lahat ng mga rider na dumadaan. Yan, kung kumpleto ang kanilang mga O R C R at saka mga lisensya. Dito mga idol na yung dalawang rider na sumalpok. Yan, at yung mga nakatambay sa gilid, inararo. Kaya isa yung namatay. Ayan mga idol. Ah, mayroon na rin dito idol na yan, sa tabing kalsada idol, mayroon na rin na nakatirik na kandila doon sa namatay. Ito mga idol, sa paakyat na rin to, pabalik. Yan, mayroon dyan na kurbada na letter U na napakaganda ang kalsada tulad nitong ah, napakakinis na napakaganda at napakakinis na espalto. Ayan, paakyat na ng mga idol. Ito na idol. Saka napakalawak din ng kalsada na ito, yung halos nasa four lane. Yan, dito ako idol sa gilid. Yan, papahinga at nanonood ng mga dumadaan. Yan mga idol, yung gilid na yan, na napakalalim yung bangin. Saka yung dulo yan mga idol. Yan, magandang view. Magandang tanawin mga idol. Ayan oh. Puro mga punong kahoy at saka yung mga bundok. Yan mga idol, sa ating pamamasyal, uh, kunting ingat, napakahalaga ng ating buhay. Kaya uh, siyempre ingatan din natin ang ating sarili mga idol. Sana mga idol makatulong itong video sa inyong pagra-ride. Kaya ride safe mga idol sa inyong uh, pagbabiyahe ng motor. Yan. Kunting ingat na lang, and then uh, habang nagbabiyahe, enjoy, enjoy, enjoy.